Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng opinion, reaction itong editorial ng Philippine Star, August 10. Title, Investigating the Shameless. Shameless. Ito ba yung SONA ng Pangulo? Mahiya naman kayo! So, kumusta na? Sabi, it's been nearly 2 weeks since President Marcos initiated a shame campaign against public officials and their accomplices in the private sector who have been pocketing funds meant for flood control projects. To this day, it's unclear who or which agency is conducting the probe. So, usad pagong. Walay klaro. Sino ba ang kwan? Ang mag-imbestiga? To me, hindi ko pa maintindihan sino talaga ang nag-imbestiga. So, malabo, usad pagong pa. Ang ganda na sana yung momentum ba? Tama yung ginawa ng Pangulo na shameless campaign o shame campaign. Mahiya naman kayo, tama yun. Ang kailangan ngayon, yung mabilis na aksyon, yung very clear na direction sa investigation. Ngayon ay malabo eh. Dito, unclear. <laughs> At anti-unclear. The Commission on Audit is mandated to review such projects, although various quarters have pointed out the difficulty of auditing flood control interventions, particularly dredging and desilting of bodies of water. Oh, ako, although trabaho ng COA yan, matagal. Dapat may iba. It's not the Department of Public Works and Highways conducting the probe, the President has clarified. So, maganda yon. Kasi, wag na lang kung, excuse me, kung DPWH lang din ang mag-imbestiga, wag na lang. Wala tayong maasahan. So, maganda, clarify ng Pangulo. No way. Pinapasubmit lang ang mga listahan. So, sino ngayon ang mag-conduct? <clears throat> Okay, ano pa? The President issued the clarification amid observations that DPWH personnel themselves are being implicated in what he had described as palpak and guni-guni, defective or imagined non-existent flood control. Okay. Eh, KAMARA, pwede ba sila? Kasi parang nagsisimula na eh. Last Friday, a congressman said three committees of the House of Representatives would be jointly conducting an inquiry into the controversy. Pwede ba yon? I don't know sa inyo. Eh, lawmakers nga ang <laughs> involved eh. Bakit sila rin ang mag-imbestiga? Eh, kaya nga, yun na. DPWH, hindi pwede. KAMARA, sila na ang gumagalaw. To me, hindi pwede. I don't know. Oh. While the public is interested in finding out the extent of the corruption that President Marcos highlighted in the recent SONA, questions have been raised on the propriety and impartiality of lawmakers conducting an inquiry into the anomalies that could implicate members of Congress. Talagang kaduda-duda kung sila ang mag-conduct ng investigasyon sa tingin ko. Oh, ay, ito rin ang sinasabi ng editorial. <laughs> Questions have been raised. Karapat-dapat ba ng mga kongresista ang mag-imbestiga sa kontrobersya na ito? Eyebrows were raised <laughs> when lawmakers applauded lustily as the president in his SONA told crooks pocketing funds for flood control to have some shame. Mahiya naman kayo. <laughs> Oh, anong sabi ni Mayor Magalong? Mga manhid kayo. <laughs> Mga manhid. Oh, mas maganda ang pahayag ni Senator Lacson dahil sabi niya, "I still believe na meron pa ring lawmakers na malinis." And I also agree. Hindi lahat. May mga malilinis din yan. Kaya lang, ang iba dyan, <laughs> mga ipokritong walang hiya. Yan po ang binitawang salita ni Senator Lacson. So, magpapasalamat po tayo sa dalawang leader natin ito, Senator Lacson and Mayor Magalong. Sila talaga yung simbolo ng good governance. Ayaw nila ng ating budget sinisingitan ng pork barrel. Okay, so the president, back from his latest overseas trip, can, ito na yung suggestion, which I agree, dapat ganito na, can designate a body that can carry out an impartial and credible audit of flood control projects. He can speed up the designation of a new ombudsman And tasked state prosecutors to help in determining corruption in flood control. After his much applauded job at the Shameless, the last thing he should want to be accused of protecting shameless sacred cows and of complicity in a government. Dapat ang iwasan ng Pangulo yung ma-accuse siya na pagkatapos ng kanyang magandang speech sa SONA, eh maakusan siya na tinatabunan din niya ang mga sacred cows, shameless sacred cows. So, may maaasahan ba tayo sa Pangulo na mag-designate na siya? Yung iklaro na ba ang takbo ng investigasyon? Sa ngayon kasi wala pa, as in malabo. Ang nagsasalita, gumagalaw, mga kongresista na tingin ng karamihan, hindi mo maasahan. An independent, yun ang suggestion ni Senator Lacson, an independent body. Nag-volunteer na si Mayor Magalong to head <coughs> an investigation body. And he is qualified. Dati siyang CIDG chief. Kung i-designate ni PBBM si Mayor Magalong to head, sasaluduhan ko na siya, papalakpakan natin siya dahil makita natin totohanan na talaga ang investigasyon nito kung matuloy na si Mayor Magalong ang head ng investigating body. Pag hindi, ay as usual, hanggang salita lang, speech only, no action ang kanyang SONA. Salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng maigi sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong sa tribo. Namimigay tayo, <laughs> excuse me, <coughs> ng livelihood assistance, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin niyo ang video na ito.
Nako sa area ni Boboy og ako siyang bisitahon. Ug mao na ni ang kape nga iyang gitanom. Nindot gyud kaayo nga mga seedling. Maayong buntag diya.
Ay, maayong buntag pod. Mananom tag kape.
So puro dan og iti ang imix.
Puradan. Akong gibutang. Imix sa iti.
Mananom gyud mi og kape kay aron maoas mi sa kalisod og makasuporta sa among anak nga mga estudyante.
Oo.
Salamat gyud kaayo sa Ginoo og sa nagtan-aw sa video. Yakan po man siya.
Kani mo na ni akong trabaho. Maglampas, maghinlo ni abangag, dala tanom. Aron ang akong magyan, nanay tanom. Kumpleto na daan.
Oo.
Og salamat pod sa gatanaw sa video og kaning nagsuporta aning similya nga kape. Na makatanom na gyud mi nga nami makasuporta sa mga bata nga aron pagparayon sa pag-eskwela.
Karon daghan-daghan gyud ang ilang natanom nga kape. Pila din ni kapunuan ninyong kape?
350 ang among natanom og amo pa ning dugangan aron sa pagsuporta sa among anak sa ilang pag-eskwela.
Oo. So luag na gyud kaayo ang ilang natamnan og kape. So mao na ni ang ilang area. So lampas og bangag og pagtanom diretso.